Mga langga, maayong hapon, mga langga, palangga, palangga. <clears throat> So karong hapon na, mga langga, no, Huwebes. Petsa 4 ning bulan sa Setyembre, tuig 2025. Ah, kabut-buta. <laughs> Ay, mga langga na, niid lang ko dire. Kumaday pag humana og kaon na dito napita, mga langga, dira sa may Pitwason, dol dira sa may STI Tuason, no. CUBAO na ni siya, mga langga. So, niid sa ta. Tanawa nindot kay ang hangin nga miigo dito sa mga dahon sa mangga, mga langga, no. Sayaw gyud ang sanga sa mangga tungod sa hangin. Kuyaw gyud ang hangin, mga langga. Nabusog ko ang akong gikaon, mga langga, dahil no, pork siomai. Ada pinindota sa halagang 59 pesos, mga langga. Para lang makatipid-tipid kita. Ayo. Kay kinahanglan gyud natong magtipid aron pod nga naa pa tay mauli nga gamay aron makapalit pod tag lugawon gamay, mga langga, no. So hinahina lang sa kuan, mga langga, kay usahay, mga langga, og problemado ta sa kinabuhi ba, murag way lami iyaw-yaw, mga langga. Lami kay maghilom-hilom na lang ba. <laughs> Ug sa kuan pa, mga langga, ug ako pang pagumangkon si Jaja, utong-utong na lang sa taan eh. <laughs> Ana gyud na, mga langga. So dire mao gyud atong kinabuhi dire sa Metro Manila. Dire man ko sa Manila, mga langga. Di jud ka moantos dire, mga langga. Kumbaga makadiskarte o di ka taas og pasensya, pailob. Ana ba. Dire, mga langga, kinahanglan gyud dire nga isog ka og kasing-kasing. Laban gyud ka mga problemang ginagmay. Pagkahiay na lang ini kasing-kasing dire sa Manila, mga langga. So, shout out sa lahat ng mga palangga natin dyan, mga langga. Maayong pagpanagay-sikay niyo, mga langga. Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong adlaw. Maayong hapon. Unya dapit na pod, maayong gabi. Ugma na pod, maayong buntag, mga langga. Ada kuyawa kay mga langga. Lami ang siomai nga akong gikaon, mga langga. Murag nagpabilin paghapon siya sa akong baba sa sulod. Kalami sa siomai. <laughs> Kaduha pa ko nakatry og kaon og siomai. Lami man ang siomai kay. So ani abot-abot og pasahero, mga langga. Samtang gapahulay ko diri, abot langga. Diha na ang CUBAO, likod ng building nga, mga langga, no. Alo, ha? Atong basahon ha. Alorica.
Sa pikas pod, Cyber Park 3. Diha mga langga, kanang mga building nga daghan gyud ang mga call center dihang area diri sa Cubao. Naa naman diha ang Farmers Cubao mga langga. Araneta Coliseum diha sa likod lang, mga langga, ng building nga. Naa na diha, mga langga, ang Araneta Coliseum. Tapos karon di na ta magdugay-dugay, mukanan ka dito, mga langga, sa Pituason na dapat diha ang Ali Mall. Di ba? So, di na kay ta magdugay, mga langga, kay pag inistorya, mga langga, masultihan na pud ta, masayop na pud ta. Sige, anaw na anaw na. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat.